So hello mga beb, we just arrived.
Go that side, kasi.
So nandito na kami sa sinkhole.
Ay, wait, wait, wait. Kuya, kuya.
So ito-tour ko kayo mga beb. So hindi muna puro kifi yung ating mga video. So for today's video, si Lady Boy, ah, makita niyo si Lady Boy mga beb.
Kasi you go this side and then say, uban na. Wala na kasi.
So,
Kasi, wait.
ganda ni Lady Boy.
Uban ta.
So isasama namin kayo sa aming uh, day off mga beb for today's video.
Day off ang mga inday.
So you see you later.
You say, uban ta.
Mm.
Kaya na ito na yon pagpasok namin.
Oh, ito na yan.
Lapit na.
Ito na yung lady boy. Akala mo naman kagandahan.
Tapos may mga bata na nag-uunahan.
Mm, ayan. May mga photo bomber din.
Oh.
<laughs> Ano, wakwakar naman. Ayan nga pala yun. Oh. Ayan.
Oh my God! Go, mga bell!
Sa Najim Park, sinkhole.
Oh, ikaw na.
No, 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 later. We eat first. Ay, Joseph,
So kakain
Sarap yan.
you have.
muna mga beb.
Hindi, si Joseph yun, di ba, Matthew?
Sarap itapon?
Dati.
Napaka-creamy ng ano niya.
Baka masarap itapon to, te, ha?
Ay, huwag mo itapon yan. Ako.
Pamayaman yan.
Sigurado ka ba?
Kasi kambe.
Hinatid kaya niyan kagabi. Naghatid siya ng ano.
Ay, pag hindi magkain ito.
Hinatid ko sa'yo.
May
Natutulog na ako eh.
Ah.
toasted bread pa ha.
Nasaan yung toasted, ah?
Uy, wala na.
Balik ka dun, kunin mo.
Ay, Sandra, uy.
<laughs> Ah.
Sige, magkaon na si Joseph. Sige. Magyaw-yaw na si
Pangmayaman. Hindi tinipid.
Ay, sandwich sa ikuan, anak gang.
Mm-hmm.
Abi, babe, pahingi nga ng sandwich, babe.
Ay, sandwich mga mare.
Joseph, come here, oh.
Oo mga mare. Kuya, kumain na. Si Cassie Village.
Kakakain ko lang. Yeah.
So for today's video, marami kaming baon mga beb.
Parang daming dalang sandwich, ah.
Sandwich.
Ay, sig pangutana kay wala ni bukid.
Oh.
Mm. Hold, hold, hold.
Sarap ba?
Sige na.
Kasi, eat na, eat na.
Mm, sarap. Natin natin.
If not eat, no swimming, ha? Ay, dirty.
Ikaw, Ate Tata.
Kasi kam.
Dito ako.
Kain tayo mga beb.
So, paano na tayo?
Hindi ba sawa?
Ah, cucumber. Hindi ako kumakain ng cucumber.
Gusto mo kaon dong?
It's okay.
Wala siya nagkagulay. Ha?
Ay, burger. Burger
For sure that don't way. Sa burger.
Doon pa ato sa cucumber.
Joseph, eat first.
Ano na siya to plain lang na siya.
An ano ba?
Mm.
Hoy, you come here. That one will come back and going to bite you.
Mm. Alahan. Yeah, luwa, luwa.
Okay, hard!
Ano, mangita na ano sa mo.
Let's eat mga beb.
Way ligo ron na basta walay kaon na.
Hmm. Da.
Alam nyo ba, yung sinkhole, kung bakit may butas to?
Me and Daddy only go swimming.
Kasi tin...
Hindi ko rin alam.
<laughs>
<laughs> Hindi rin namin alam. <laughs> Charing.
Kasi ano siya, tinamaan siya ng bula.
<laughs>
Ano ba yung bulalakaw ba?
Comet.
Hindi.
Ay,
Malaking ano, Notrabella.
Meteorite. Meteorite.
yan.
May bumagsak na malaking nutring.
So may bumagsak na malaking bulalakaw. Bulalakaw ba? Ta- Tagalog?
Notes. Malaking notes. Notes ng higante.
Tapos dahil malapit siya sa tabing dagat, naging ano siya?
Hindi mag
Malaking butas na may tubig na pwede mag-swimming.
Ang vlog.
So later, I'm gonna show you what they have inside. Chareng!
Paano daw yun ba?
<laughs>
Kung magba-vlogger tayo lahat dito, vlogger ka.
Ah. Eat.
Ligo ka.
Oh.
Yun niya, back to back.
You see what I told you, Mama said?
Parehas sa atong nasa,
Joseph,
Masarap yung burger.
nasa viral tibang.
Mama.
give tita uh, ketchup, ketchup.
Nana, vlogger di ka day? Bata pa man siya. No, vlogger ko ko. Pagkakuha na po.
Sabi ni Carta, aga na po driver.
Ay.
What?
Ang ganda ng katawan ko dun.
Wala na gani ka. Ang buti mo.
Ang tama ng dami.
Where's your water? Abog dyan. Dito ka na lang. Ah. Mag-away mo anang kasi.
No, don't take that, ah.
Mag-away mo kasi. Mag
So, pababa na tayo mga beb. So, like what I said, ayan. Marami ng mga puti. So, ayan sila. So, eto yung pababa. So, sobrang ganda. At pwede kayong mag-swimming mga beb. Diba? Yun nga lang, sobrang hirap kasi nga, paakyat. So, ayan. So, meron doon mga vlogger. Ayan, I think, ayan, this is, they are the vlogger. I think they are Indians. So, so this is how it's look like. So, grabe oh. Pwede kayong mag-swimming mga beb. Pwede dito mag-swimming.
So, tingnan nyo pagpaakyat. Sobrang tarik. So, ito na nga pala si Lady Boy. So, may mga afamar. Ayan. Sobrang ganda ng tubig. Sobrang linis at sobrang puti R.
Just right, Goldilocks.
Go.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Move the
This year,
and fill it, yeah. Because there is a very
So, may mga vlogger dito. Puntahan natin.
No idea. <laughs>
It's nice.
Yeah, I was asking him, should I dive? He's saying, not recommending it. The darker green is much more deeper. The light green is okay.
But it's safe, yeah?
Looks
I think it's safe.
Try. There might be, we haven't checked. We have an old theory. We use stone to check the deepness. Let's see how much it bounces.
Dito daw, ah.
That is deep.
Kalandian nito eh.
Oh, uncle ಕೊಡು.
Manyakar.
Here it looks like. That is much more deeper.
Oh, it's so deep.
Yeah, the darker you can see, that's much more deeper. The light green is where you can keep your foot.
Ayan, bagay talaga sila.
Yeah.
Ang future husband niya. Yan sila talaga. Bagay na bagay, tinan mo naman. Oh. Bagay sa wangwangar niyang kifi.
You want to take
Itong Panability na to, Pana Dollars. Tingnan mo naman, ang lady boy, manyakar.
Oh, <laughs> you do it, I will rescue you.
Number one.
<laughs> That is much easier.
Number one. Tingnan mo eh. Eh, eh. Akala mo naman, eh, kasikipan. Oh, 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 oh. Sino ka dyan, ma'am?
ಇಲ್ಲ ಜಾಗ.
Oh, oh, oh.
Leave it. <laughs> Fish is giving this party. ತೆಗಿಲ್ಲ ಮೀನು ಬಂದ್ರೆ
Dito, ayaw mong umupo dito, banda?
Oh, sige, saan?
Ayun. Doon tayo upo sa ano, hagdanan.
Pa.
Ayan na, meron na. Ayan. Sino ka dyan, ma'am?
So ano tayo, hunting ng mga bababa. Ayan na, meron na.
Ayan. Hunting Village. Hmm, hmm.
Junitor! fifty-two degrees, mga beb.
fifty-two.
fifty-two degrees, my gosh.
Number fifty. Number fifty-two.
Number fifty-two.
Hmm.
So, Junitor!
Ayun na, mga puti R. Mamaya marami ng talapar.
Ayan ang mga puti R. Ayan na. Oo.
Sino ka dyan? Sino ka dyan, ma'am?
Ang Janet.
Hmm. Sige ba? Sige ba? Hmm.
Sige na. Post na.
Yes, sarapar.
Post na mamaya na ulit.
Wala na ba?
Meron pa, mamaya pa.
Hmm. Hmm.
So, sobrang dami na ng mga puti, mga beb. Sobrang dami na.
Mm. Paano na sila?
So, kanina ngayon pa, halos puti talaga yung nandito. Ganyan. Oh.
Hmm. Sarapar. Sige, pili mo.
Talapar. Pili R, mga beb. <laughs> Pili R ng mga talapar.
Pili R.
Oh, ayan. Oh. Sige, go lang ah.
Mm. Ito oh, cute.
Oh, ayan pa. Oh, ay, ano pala to? Ano siya?
Bata R.
Bato. <laughs> Ang janitor.
Bata R.
Ayan, mga bata.
Bata R. Pasok R sa R.
Oh. Ay, ito pwede na to.
Mm. Another sarapar. Pasok R sa.
Possibility.
R.
Sarap ar sa pekpekar.
Ay. Mm.
Mm, gusto mo yan.
Ginusto mo yan, oh. Stop na. Mamaya. Ay, maghubad na sila, be.
Mm.
Mga bataar. Ayan na. Diyos ko.
Ayan. Ayan, ayan.
Ay, ang init. Ay, mga beb, sobrang init.
Ayan na, Jupiter na ang bata R.
Mga bataar. Ayan na, mamili na ng mga afamar.
Ayan na ang mga umbokar. Ano nangyari sa dalawang ito?
So hard.
Ang gamit ko dito para may lalamang sila. Kita ba?
Ay, ipa-sexy ang mga ano.
Mm. Hmm?
Ayan.
Mm. Ayan na, mga naka-jubadra na. Mga naka-jubadra na.
Manyakar! Mga manyakar.
Mm.
Ayan, nagpa-picture sila dun sa mga ano.
Ayan, sige magsalita ka daw. Ayan na.
Hello mga beb.
Pili na kayo dyan. Sino kayo dyan?
Pumili na kayo mga beb. Ayan na, mga bataar. Andiyan ang mga bataar, mga beb. Pili R na ng mga otokuhar.
Pili R na.
<laughs>
Manyakal.
Janitor, mga beb, super J.
Ayan, sige.
Eto na, may mga next in line na.
Ayun, ayun, mga bata dito. Sarap nila. Yun, yun, oh.
Dito, dito ko sa pataas.
Ayan.
Ito, oh, pinakita kita mo. Yung papunta din. Ayun, ayun mga bataar. Sa duluhan.
Ayun. Game na na. Yan, ay, mga bata R.
Change position tayo, dapat dun tayo daw, ah.
Hindi ka siya.
Di, paano ako pahawak ko ng cellphone, di? Tulungan ko siya kay Joseph dun.
Tara na sila. Jai! Jai! So, uh, bakit na tayo mga beb? Janitor na! Oh my God! fifty-two degrees mga beb. Diyos ko mga beb. Ay!
Ayoko na. Ayoko na mga beb. Pauwi na kami guys. So, ang dami pa mga afam sa babaar. Ayan sila guys. Ayan, ganyan kaganda. So, uwi na kami. Sobrang ganda ng sinkhole guys. Pretty.
Pasok pa niyan, Louie.
Ang daming afamar.
Pasok ka?
So,
Maya pa. Pagod.
huh? Come here. Saan tayo? Dito na. Let's go. Come here. Ito, oh, ito wala.
Parang ano ah. Parang kang nag-chicken ng sa ano. Ganun ba?
Saan? Diretso.
Dito na lang. Oh,
Wait lang.
Ito nga po. Ito. Ayaw, buto ka lumboy ako ah.
Ang saan mo ha?
Ayaw, buto ka lumboy.
Juice. Brother, can, ano ko? Water.
Cold. Water.
Two water, one Mountain Dew, one Pepsi.
One seven up.
Seven up.
Cold, cold water.
Brother, also this one please, more soup.
One more soup?
Yes. Oh, thank you so much. Ah. Parang ba?
Oh, water.
That na, wala pa. Pagtarong ba? Ano ilang kanon kayo? Murag namnam ng kanon pa lang.
Ano siya rice? Festival.
Itong sikreto namin.
One more water, brother.
Yes. My friend, can you add one more like this? Sorry, ah.
Asa Mountain Dew mo? Wait lang na. Wait lang naman magkuha. This is for me. Water.
Finish your food. Yeah, finish your food. That's cold. Later you drink. It's cold. Later. You eat first. Eat. Finish your food.
Close ana. Close ana.
Okay. Oh. Okay, I will give you.
Ano?
Ah.